Hi guys! Welcome back to my channel. So paano nga ba natin i-check ang isang agency kung ito ay accredited? Sa pag-a-apply, kailangan natin i-assure na hindi tayo maloloko ng mga agency kung ito ay scam at totoo. So ito guys ang paraan paano natin ma-check kung ang agency ay isang accredited o legal. Meron tayong mga agency sa Pilipinas at meron din tayong mga agency dito sa Hong Kong na nakikipag-coordinate ang dalawa para mag-process ng visa at contract bago tayo mag-work at pumunta dito sa Hong Kong. So ito guys ang simpleng ways at paraan paano i-check kung ang isang agency ay accredited.
So, isa-search natin guys itong agency ko dun sa may Tsim Sha Tsui, Maids Employment Service Center. So, try natin kung tingnan natin kung legit agency nga siya. So, check natin itong calling card. Ang nakalagay dito is, so, yung nakalagay dito is Maids Employment Service Center. Ito po yung calling card ng agency ko dito sa Hong Kong. So, ang may-ari is si Miss Florence. Ang address is Shop 123, First Floor, Peninsula Center, Mody Road, TST, Kowloon City. So, isa-search natin ngayon. Titingnan natin dun sa may search engine kung andun nga at legit itong agency na ito.
So guys, i-check natin yung aking agency. Dito sa may Google Chrome, i-type lang ang mwohk-ph-com. Ayan, pindutin lamang yung search at may lalabas dito na DMW Mobile App sabi dito. So ito yung website na makakatulong po sa atin sa ating mga katanungan. Dito nyo makikita yung mga featured, mga balita, ayan, advisory, public advisories, kung ano-ano dyan, OEC, about holidays, and ano pa, mga gabay, and then kung paano mag-renew ng kontrata, andito rin guys. I-search nyo lang pababa itong graph na to. Ito yung kung paano mag-renew. Ayan, ito sa may OFW corner, dito na makikita kung paano kayo kumuha ng OEC, passport appointment, and etc. Computation of claims pa, andito pa. So ito na sa baba, makikita nyo dito yung list of licensed recruitment agencies. At katabi nito is list of accredited Hong Kong agency. Yan, i-click natin yan guys. Ayan, ito na yung mga listahan ng accredited Hong Kong agencies. Dito is makikita na ninyo yung mga agency. Type ang agency name kung isa-search ninyo. Pero dito sa baba, from letter A hanggang sa dulo ng letra is andito na. So ito yung agency name, address andito, owner, kung sino may-ari sa agency, telephone number, email, at yung status ng agency, kung active ba ito, kung banned or hindi na siya anong tawag nito, <laughs> nagpa-process. So ito guys, makikita na natin dito, ito yung agency na nasa calling card ko. So ito na yung Amaids Employment Service Center. Yung address niya, Shop 123, 11th floor, Peninsula Center, 67 Mody Road, Tsim Sha Tsui. At nakikita nyo na rin po yung may-ari ng owner, email address, at kung ito ay active or canceled. Ganun din sa mga agency na nakita nyo dun sa my video. So, ganun lang guys, kadali mag-check ng agency na accredited dito sa Hong Kong.
Thanks for watching! Kung inyong naibigan ang video na to, give me a thumbs up, share this video, and comment on the comment section below, and subscribe to my channel. Bye-bye and see you on my next upload.